Let's go, bro!
Bago ko, kids, hello. Sa maging decision ko, yeah, it's okay to feel sad, pero sana after you feel sad, pagpatuloy niyo yung gagawin niyo kasi naniniwala ako in the future, you will be something big. Ang first na pipiliin ko na advance sa tropa ni Pablo, Nevin. Eh, bago pala ako pumili ng susunod, oh my goodness! Gusto ko lang din pasalamatan si Arthur. Shout out to Arthur. Ang isa pang kid na a-advance sa tropa ni Pablo, I see Christina. Etong journey na to, hindi ito yung destination niyo eh. Parang gas station lang to, nagkakarga lang kayo dito. Thank you. I love you guys.
Congratulations, Nevin and Christina. Magpapatuloy ang inyong journey sa The Voice Kids.